Magandang araw mga paps, andito na naman si Papi para bigyan kayo ng tip kung saan malupit mag food trip. So andito tayo ngayon sa D C T Pansiteria, Bangag, Aparri, Cagayan. So along the highway lang siya mga paps, kaya napakadaling hanapin. Bangag pala yung pangalan ng lugar mga paps, pero hindi ako bangag, hangover lang. So ayan mga paps yung place nila, oh. Napakaganda mga paps, napakamaliwalas. So pansit check, check na check, legit, panalo paps. So ayan mga paps, lomi check tayo ulit. Check na check pa rin mga paps. Legit pa rin mga paps yung lomi. Yan mga paps oh. So uumpisa na natin ng ating chibog mga paps para ma-rate na natin. So yan mga paps, higop na. Unang higop pa lang paps, napa nine point nine out of ten kagad ako mga paps. Ngayon lang ako nag-rate ng ganun mga paps. Kita nyo naman, unang higop pa lang mga paps, napakalupit na. So panalo para sa akin tong lomi mga paps. At the same time, sobrang sulit kasi mga paps, kasi eighty pesos lang to mga paps. Super jumbo na to mga paps. So yan. So yung pansit mga paps, pinarate ko sa pinsan ko mga paps eh. So nag-rate siya ng nine out of ten mga paps dun sa batil patong nila mga paps, kasi parang lasang Tuguegarao din daw mga paps yung datingan niya. So yun mga paps, kung paano ka, gaano ka legit to, kita nyo naman, said na said. So dito lang yan sa D C T Pansiteria.